Dito na naman kami guys. Kasama ko na naman si
Hindi. Hindi ako.
O F W Qatar Rose. Yung channel niya guys is O F W Qatar Rose. Ayan. So kami na naman kasi ano naman, wala naman kaming pang-upload. Wala na kaming pang-upload. Nangyay
Kailangan namin mag-upload.
Bigla siyang nangyaya guys kaya wala na daw kaming pang-upload. Kaya ayan. Buti na lang may tagapagyaya. Tapos ayun pala. Naliligaw na naman sila Inday. <laughs>
Nawawala.
Nawawala. Nawawala sa landas.
Kaya pala hinahanap ko walang pangalan ng
Ano daw? Tapos baba. Ayun. Yung orange, alsasiya, yung orange.
Noon, wala.
Wala. So, tingnan nyo guys, parang airport. Pwede tayo matulog dito, pero kaso lang magko-close din sila eh.
Ah, oo, nasa
<laughs>
Yun ang hinahanap.
Nana kami guys. O ayaw?
Make me wanna
Ara.
Ay, ka mag-TikTok tayo.
Na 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 na.
Mga
Mag-TikTok na naman daw siya guys. Ang dami niyang ano eh.
TikTok naman tayo kasi ah, dito tayo sa
Rose out. Oh. Ah, dito na kami guys. Oh. Mm.
Pala yun. Kaya naliligaw tayo.
Naliligaw tayo. Sus Mariosep, Mishareb. Mishareb. Ito kami maghintay. So, andito na kami guys. Palabas na kami ng metro. Baba na. Tapos, akyat kami doon. Tapos, punta kami exit. Ayan na. Tama tayo hanggang katapusan guys. <laughs> Ito na ba talaga to? <laughs>
Ayan, labas na kami.
Palabas na kami guys. Tingnan mo sila. Wow! Ang laki ng ano niya, oh, likod niya. <laughs> Sexy. Tapos andito si girl. Hi girl. Oh, ito na nga to. Hindi kagaya ng doon talaga yung lumabas ng una, no. Basta, alam na natin ngayon.
Ayan.
Super init pa guys. So, labas na kami. Punta kami ng Kabayan ba?
Dito na. Ayan. Dito na kami, guys. Dito na kami sa Souq Waqif. Ang init! Tingnan niyo yan. Ayan. So, ang init. Mainit pa rin. Same as usual. Diba? Nakita niyo yung vlog namin nung nakaraang Friday. Ang init. Tapos ngayon, init pa rin. So, ayan. Si Madam nagtago. <laughs> Nagtago sila. Bilis! Hala! <laughs> Bakbakan na sa init ito. <laughs> So, ayan.
Ano?
So, as usual, mainit pa rin. O, ingat ka dyan.